Sige, ito na lang next week.
Doktora, may mga pulis hong naghahanap sa inyo.
Oh.
Ma'am, iniimbitahan po namin kayo sa presinto para makapagpaliwanag laban sa akusasyon ni Mister Samonte. Tumawag na po kayo ng abogado niyo.
Oh my God.
Missus,
Why are you doing this to me?
mag-ingat ho kayo dyan sa doktorang yan, ha? Dahil baka mamaya, eh, palitan niya ng ibang bata yung dinadala niyong pinagbubuntis niyo.
Carlos, may pasyente ako.
Kaya buti na, makakabuti sa inyo, umalis na kayo at maghanap na lang kayo ng matinong doktor, ha?
Sumama po kayo, ma'am.
Sige, pakutin niyo na yan.
No, Carlos!
Ma'am, sumama po kayo.
No, Carlos, please, magsasabi na ako ng totoo! Carlos, magsasabi na ako ng totoo. Huwag mo lang ako pakulong. Please.
Nasaan ang anak ko? Huwag ka magsisinungaling sa akin.
Lalaki ang tunay niyong anak ni Ellen. At hindi siya nalalayo sa'yo.
Kilala mo siya. Kilala mo siya. Ano pangalan niya?
Si Tisoy. Si Tisoy ang tunay niyong anak ni Ellen.
Si Tisoy.
Oo, Carlos. Mahirap paniwalaan pero yun ang totoo.
Langya naman ako. Makukulong ka na nga, pinagloloko mo pa ako, anak ng putakti ko.
Hindi kita niloloko, Carlos. Maniwala ka sa sinasabi ko. Ayokong makulong.
Sumama na po.
Ayoko, ayokong mawala ng trabaho. Pakanatong lahat ni Leila. Sumunod lang ako dahil wala akong magawa dahil malaki ang utang na loob ko sa pamilya nila. Sila ang tumupad ng pangarap ko kaya ako nagawa yun. Maniwala ka, Carlos, si Tisoy ang tunay niyong anak. Huwag mo ko ipakulong, please.
Sige na kayo.
Sumama na po kayo, ma'am.
Bitawan mo ako.
Sige na, sige na. Bitawan mo niyo siya. Bitawan niyo muna.
Salamat, Carlos. Salamat.
Huwag ka munang pasalamat sa akin. Dahil pag nalaman ko pinagloloko mo ako, babalik ako rito. Ha? At mas malala pa nga abutin mo sa akin. Kuha mo. Naiintindihan mo?